So pupuntahan po namin yung isang nag-report sa Sicalao. Uh, meron siyang ito turnover na wildlife. Yun yung Luzon scops owl. So mabuti naman at nagkaroon sila ng mga pagkakataon na magsauli ng mga ganong wildlife dito sa bayan natin at pakakawalan natin. So unang-una sa lahat, titignan muna natin kung healthy ba yung kalusugan niya bago natin pakawalan yon. So bahagi po ito ng ating mga gawain tungkol sa uh, wildlife protection dito sa ating bayan ng Lasam.
Kapag may nakikita kayong mga endangered species, dapat nating isurrender sa mga D E N R or sa mga like sa Facebook page na mga nag-alaga ng mga hayop na unti-unti nang nawawala para maalagaan nila ng maayos.
So bakit sa amin mo naisipang i-report ito?
Sa inyo ko pwede pagkakatiwala yung hayop na mga ganyan, sir. Kasi nakikita ko sa Facebook na madami kayong page like Explore Lasam, sir.
Wow, salamat naman at na-recognize mo ang ating advocacy tungkol sa pag-aalaga ng mga endangered animals.
Basta aglablaban dakin aji manok, sir.
Mm.
Nga kwa dapiyik na nga may may sa taamok ko kwa ulod ide.
Mm, tapos,
Iso nga kwa di makita ta amok pusa, ngem nakita nga dapayak na.
uh,
Dati iso na Cagayan.
Apo, merong ano.
fresh pa sir eh. Fresh pa yung sugat eh.
Hindi kaya na ano yan? Na silo?
Ano Awan talaga.
Ayan, ginagamot mga kapatid.
Nagkaroon ng
Ang owl.
namatay na yung mga tissue niya sir. Oh. Hindi na gumagalaw eh. Tumigas na. So na-damage po yung tibia bone niya. Tapos yung isang digit ng tarsus.
Tarsus is the nails.
May mga naitutulong ba ang mga hayop na to sa ating kalikasan?
Meron, sir.
Tulad ng?
Kumakain din sila ng mga peste tulad ng daga, ganun, sir, tsaka ano, lamok.
So nagpapasalamat po tayo at merong nag-report sa atin nito. Ang plano po natin ay i-report din po natin ito sa MENRO ng ating munisipalidad. Pagagalingin po muna natin yung sugat niya. So pag gumaling na, then i-release na po natin kung saan siya nababagay. Ang natural habitats po niya is mga lowland forests, which is marami dito sa Sicalao. Yan, kaya wag tayo mamumutol ng maraming punong kahoy.
Ano, sir, kasi endangered species na siya, sir.